Ako si D S C, ano, District Engineer Jose Cesar Radaza, ah, sa District Engineer diri sa Butuan City District Engineering Office. Ah, ako lang ikasulti no nga kadtong gi-report nila at technically ah, mali siya kay ang gipost man gud nila nga details sa project, project namo. However, kadtong ah, nigawas didto nga mga pictures nga nahugno nga portion sa dalan, dili to amoa. Ah, dili kami nag-implement adto. Ah, ang nag-implement adto ang among ah, mother unit, ang regional office.
Mm.
Nahitabo man lang gud nga kani among project mo'y naa sa sinugdanan, nagsunod man gud ni mga pro- project ka. So katong project nga nahugno sa region to. However, ako lang ikasulti no dugang katong Sabado gani didto naman mi ni A R D Barry, among Assistant Regional Director, didto sa site. Ah, gisugdan naman pod sa in fairness sa contractor, gisugdan na pod nila og repair ang katong section nga nahugno para safe ang mga lumalabay didto dapita.
Mm. Mm.
Oo.
Pero to sir, nganong nga ang migawas sir ang D P W H Butuan City Engineering ang mao daw ma- mo'y nag ah, implement sir? Anong dili man sa region?
Kuan, nahitabo man lang gud kay kaning among project man gud nga mga two hundred meters plus ra man ni dito sa pagsulod gid nimo aning ah, Danapa, Dankias-Danapa section. Pagsulod nimo, ang among project mo una dito malabyan nga kumpleto na siya.
Mm.
Na, nagpabilin man gud dito ang ah, billboard sa project.
Mm.
Whereas katong project nga nahugno, nawala na siguro ang billboard tungod sa kadugayon.
Kato na lang gipicturan.
Akong duda mo'y nalabyan nila ang katong among billboard mo'y gipicturan. So gi-assume nila nga mao ra gyapon to nga project.
Mm.
Oh.
Pero sir, wala ba yung kuan? Ah, nag-survey sila dito before ni gawas ang ilang ah, information sa social media? Wala ba sila gihimo nga ah, verification or double check sa inyo, sir?
Ang wala mi nadawatan nga invitation or information man lang nga nga naay mo adto sa site nga mag-inspection sa kanina grupo.
Mm.
Ah, wala man kami pagsupak pud ana kay naa man tay freedom mo bisita sa site sa mohimog report. So mao tong diretso sila didto, wala mi wala mi kabalo kung unsa unya. Right after pud adto siguro wala pud sila nangutana sa mga detalye sa project. So siguro kung unsa ray nakita nila sa site, mao ra po ilang ano, mao ra po ilang gi-report.
Mm, Pero nag na, na-side mo to sir nga nag-survey sa ani ni survey sila dito.
Pagkaugma na nay nag-report sa amo nga nanay naa kunoy mga nagtuyok-tuyok na mga groups na nag ano nag ah, inspect sa mga projects. So dili naman na namo ikatingala kay bisan mga previous weeks naman po yung mga kuan pod, mga interested groups nga naga-check pod sa mga project.
Mm. Mm.
Oo.
Sir, sayop ang ah, billboard nga na Ilahang posible nga nakuhaan og ah, info. Posible sir ang kato pong ah, contract ah, ang nag ah, ang kontraktor po di dili pod mao.
Oo, ang ang gipicturan mo nila nga billboard sa amo to nga project in, in which uh, kuan ra ang ang cost sa among project mga six point eight million. Lahi naman gud tong costing sa katong project nga naguba gud. Lahi pud ang kontraktor adto.
Ah. Mm.
So, ang makahatag lagi detalye ana with regard sa project ang regional office ra.
Mm.
Oo.